So ngayon, isang taon na rin po ako sa LiveGood. So sa awa ng Diyos po, nagkaroon na po ng resulta. Ito po, itong sasakyan na to, biyaya po ng Diyos sa atin mula po sa LiveGood. Hindi naman po sa pag-aano, ito po ay nabili ng cash. Sa awa ng Diyos, and nakabili na rin po ng investment na bahay. And ngayon po, sa ngayon meron na akong 7 diamonds under my team. So, to God be the glory. Imagine that time, nagtitinda lang ako ng tubig. Pero bago po ako nagtinda ng tubig, ang pinakamatagal ko pong tinda ay french fries. Nagtitinda po ako ng french fries. So, nung na-invite ako dito, tinda ko tubig. Parang hopeless na ako dahil sa edad ko, I'm 48 years old na eh. So, na-invite ako dito, feeling ko, parang saan pa ba ako pupulutin? Saan ako pupunta eh? Kasi habang buhay na ako nagtitinda, mula nung bata ako nagtitinda ako eh. Eh nung nakita ko yung opportunity na to, sabi ko, gagawin ko to. Kung dito aasenso sa buhay ko, gagawin ko to. Kasi dumaan na ako sa pagiging empleyado. Almost 10 or 20 years akong nag-empleyado eh. Paminsan-minsan nagtitinda. So, wala nangyari. Nakaipon lang ako ng payslip. Diba, madaling araw pa lang, gising na ako. Tapos uwi ako gabi na. Yung sweldo ko, halos sapat-sapat lang eh. Bahay. Kaya walang napundar. Walang kinita na, walang napuntahan. Tapos po, nung nagtinda ako, ganun din, madaling araw pa lang, gising na. Nakakalat sa kalsada, gabi na ako umuwi, pero ang iuwi kong pera, magkano lang. Hanggang kailan ba ako ganito, parang wala nang pag-asa. Pero nakita ko si LiveGood, nagkaroon ako ng pag-asa. Sabi ko, kahit mahirap to, gagawin ko to. Hindi ako naghahanap ng madali. Ang hinahanap ko, saan ako yayaman. Wala na akong pakialam kung mahirap. Basta kung saan ako yayaman. Kahit naman yung mga nakatapos eh, hindi naman lahat umasenso eh. So lalo na sa akin na hindi nakatapos. So wala akong chance para yumaman dyan. Sa business, wala naman akong malaking kapital. Food cart, minsan may sidecar ako. Siomai, empanada, donut, scramble. So, hindi kaya pagka maliit lang ang kapital. So, nakita ko itong LiveGood, sabi ko kahit paghirapan ko to, okay lang. Kung dito naman sa paghihirapan ko, ay asenso ko. So, kaya inaral ko yung LiveGood, minaster ko. So, ang unang gawin mo, masterin mo yung LiveGood, aralin mo, kabisaduhin mo. Kailangan maintindihan mo muna siya bago mo desisyonan kung yes or no. Kasi hindi ka makaka-attract ng mga tao kung ikaw mismo hindi mo kayang explain yung negosyo mo.
So, hindi naman siya mahirap. Flip Fast Start Commission, Matrix Bonus, tsaka Matching Bonus. Yung tatlo, madali na yun eh. Kasi negosyo to eh. Alam ko, papasukin ko negosyo. Hindi ako nakapokus doon sa mga magpe-fail. Ako ba walang mangyari? Normal po yun. May mga taong hindi kumikita, may mga taong nagpe-fail. Pero ba't doon ka magpo-focus? Kung ang gusto mo ay success, ba't ka nagpo-focus sa mga fail? Ano ginawa ng mga successful? Ano ginawa ng mga nag-succeed dito sa LiveGood? So doon ako nag-focus. So ngayon, kung ikaw ngayon hindi ka pa member, umattend ka ngayon, so I suggest aralin mo to. Mag-focus ka sa mga successful na tao dito sa LiveGood, yun ang pakinggan mo.